Ginagawa na yung kalsada dito sa lugar namin, dito sa may paakyat ng Timberland. Ayan. So tagos to ng Montalban. Tagos ng Montalban. So mapapadali na yung biyahe pag galing ka ng mga Quezon City, Makati. Ito na yung pinakamagandang way. Pag punta ka ng mga Bulacan, Quezon City, madali na, mabilis na yung biyahe. Ginagawa na yung kalsada rito. DPWH Rizal District 2 Engineering Office. Maganda, maganda na yung kalsada. Ito. Mas mapabibilis na yung biyahe. Tayo. Ang haba nito. Matagal na itong project na to. So nahirapan lang ng gawin yung kalsada rito gawa ng private. Private itong area na to. So ngayon, okay na yata. Naging okay na, ayan. Dire-diretso na yung kalsada. O, yung bundok, for sale pa. Sinong gustong bumili ng bundok? For sale. Ayan o. Kaya lang gumuguho yung bundok. Ito yung area na maputik. Kahit walang ulan, gawa ng mga tubig galing bundok, dumadaan dyan. Talagang hindi wala nagbigay, daanan ng tao. Ayan.
Kahit walang ulan, putik itong area na to. Gawa ng mga tubig na ano, dumadaloy galing bundok. Diyan ay stock. Ibig sabihin, yung kalsada na yun doon, hindi pa makakadiretso pala rito. Kasi ang dami pang bahay, oh. Dito yung tatagos eh. Ididemolis pa nila itong bahay na to. Ayun na, Chris, yung ano, putik.
Wala pa talaga na pati.
Oh, yun, putik. Op. Hindi mo natin i-video at kailangan maayos yung lakad natin sa gilid. Hirap ng daan dito pag hindi ka sanay. Yun o, putik. Maputik. Pag may nahina ka rito, huwag ka nang dumaan dito. Kaya mahirap na daanan dito sa area namin. Yan, ang dagat. Ay, hirap ng ano, kalsada rito sa amin. Yan. Putol-putol. Putol-putol ang kalsada pala rito pa. Hindi pa makakadiretso yung ginagawa ron. Kasi marami pa silang ididemolish na bahay. Marami pa nakatira. Oo nga. Yung dinaanan natin doon, dito yung tatagos.
Ito, kalsada din.
Dire-diretso yun doon.
Tambak ka lang ng lupa.
Kung paano yung makakatagos kung marami pang bahay. Okay, wala namang, walang magagawa kasi government project yan eh. So i-demolish talaga sila dyan. I-relocate. Kaso matagal pa kasi, yun nga, taon pa ang bibilangin yan bago makadiretso ng ano, kalsada. Yan.
Pag bagyo, Chris, pag bagyo, maulan, kahit hindi naman bagyo, umulan lang ng magdamag, maghapon o 24 hours, dagat na to. Ito. So, naipakita ko rin to dun sa ano, mga una kong video. Yan. Grabeng baha rito. Dire-diretso to ron hanggang sa Patiis.
29, oh.
Layo na nilakad natin ah. Lapit na tayo sa ano, bahay. Yan. So, sakto lang yung tamang papawis. Isa pa yan sa nagiging problema dito sa kalsada rito, yung mga malalaking truck na yan. Yan. So kahit anong ayos mo ng kalsada, pag ganyan ang mga dumadaan, malalaking truck na ano, mabibigat ang karga. So, sira talaga ang kalsada. Yun, dito na tayo. Kauwi na rin. Ito yung Brayo Village. Ay, bye-bye. Bye-bye na sa inyo.